Boxing update muna tayo. Sinabi ni W B C Interim Super Middleweight Champion David Benavidez na isasaalang-alang niya ang pag-akyat sa light heavyweight upang labanan ang W B A one seventy-five pound champion na si Dmitry Bivol kung hindi niya makakalaban kay Canelo Alvarez. Nanindigan si Benavidez na alam niya kung paano tatalunin si Dmitry Bivol. Si Dmitry Bivol ay nakasparing ni David Benavidez ilang taon na ang nakalilipas. Alam niya daw kung paano tatalunin ang Russian fighter.
How do you like sparring David?
Good, good fight.
He's very talented. Young kid, champion.
And he has a good speed.
You know what I told him? You're one of the best fighters in the world. He's a champion. It's better than a lot of fights I see on T V. I haven't seen you spar yet. Today, first time.
Uh, good.
Congratulations on the zone now.
Yes, thank you.
Taking over the
Sinabi rin ni Jose Benavidez Senior na ang laban na iyon ay hindi makatotohanan para sa unang kalahati ng susunod na taon, gayunpaman, kaya kailangan ni Benavidez na maghanap ng alternatibong kalaban. Ang kanyang ama, si Jose Senior ay interesado kay Jermall Charlo bilang susunod na kalaban ni Benavidez. Ayon ni Jose Benavidez Senior ay maaring kumasa si David Benavidez laban kay I B F, W B C, W B O Light Heavyweight Champion Arthur Beterbiev sa susunod kung hindi nila makuha ang laban kay Alvarez. Maaaring hindi magiging available si Dmitry Bivol upang labanan si David Benavidez sa taong dalawang libo at dalawampu't apat dahil mayroon siyang title defense sa ika dalawampu't tatlo ng Disyembre laban kay Lyndon Arthur, at kung manalo man siya sa laban ay malamang na makakaharap niya ang I B F, W B C at W B O Light Heavyweight Champion na si Arthur Beterbiev para sa Undisputed Championship. Kung matagumpay na maipagtanggol ang kanyang mandatory challenger sa W B C na si Callum Smith na gaganapin sa ika-labintatlo ng Enero dalawang libo at dalawampu't apat. Naninindigan si Jose Benavidez Senior na walang ibang makakalaban sa one hundred sixty-eight pound division sa ngayon bukod kay Canelo Alvarez, na maaaring patuloy na hindi papansinin ang kampo ni Benavidez. Ano sa tingin nyo, magaganap ba ang Canelo Alvarez versus David Benavidez, o ito ay mananatiling fantasy fight na lang? Abangan ang susunod na update. Di pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.